So yo, what's up mga brad? So pasyal ko muna kayo sa pamamagitan ng ating video. So ito po ang mga box namin dito sa ngayon. Lahat ng mga box na makikita ninyo dito sa video ito mga brad ay meron na po itong nagmamay-ari. So yan, lalo na po itong two by two setup, naka-schedule na po itong shipment yan patungo ng Pagadian City, Mindanao. At ito namang apat na halimaw itin, naghintay na lang po kami sa speaker nito dahil ang transaksyon namin ni Mister Customer nito ay loaded po to. Actually mga brad, itong nag-order nito, balik order na po to siya dito sa amin. Nakakuha na po to siya dito sa amin ng dalawang halimaw itin. Ganyan pa rin ang sistema or ganyan po ang design. Loaded din. At ito pa, ready for shipment na po to. Mister Gisder Coino ng Ipil, Zamboanga. So ayan na po ang dalawang mid-high bullet mo sir. Loaded na po to. Isa sound test po to namin mamaya para mapakinggan po ninyo kung ano po ang kinalalabasan sa tunog nito. At ito pa, D I Y Ampli Cabinet, Mister Rins Alison de la Puente. So ayan na po ang ampli cabinet mo. So update ko lang yung mga nag-order nito. So ito na lamang po ang mga box namin dito ngayon. Dahil may nag-pick up na po dito sa amin kanina. Anim na box po ang na-pick up namin simula kaninang umaga. Dahil isang customer dalawang box at isang customer apat na box. So anim na po ang na-pick up namin simula kaninang umaga. So sa ngayon ito na lang po ang natira. At naka-schedule na po ito bukas ang shipping at naka-schedule din ang mga delivery na nito. At ito naka-schedule na po ito shipping patungo ng Pagadian City, Mindanao. At ito, naghintay na lang po kami kung kailan po ito ipa-deliver at kailan po ito pipick upin dito. At meron pa kaming pinatuyo sa labas. So yan, ito, halimaw pa rin. Dalawang box. So shout out po sa iyo Mister Customer. Taga Carmen pa rin, Carmen Norte ng Cebu. Meron pa kami ditong ibang box. So yan. So yan po ang sa harap. Ito po ay Turbo Sub. So yo, what's up mga brad? So another shipment na naman po tayo. Ito po ay in-order sa aming customer na taga Pagadian City, Mindanao. So shout out po sa Mister Customer ng Pagadian. So ayan na po ang two by two setup mo. Actually mga brad, wala po itong laman. Box lang po ang amin ito. At naka-schedule na po ang shipping nito. two by two setup ready for shipping o ready for shipment. So yan, ito po ang gusto ni Mister Customer na horn. Ito po ay X-type ang design. At ito po ang kanyang gusto na sub. Ito po ay M C B design. At ito po ang sa likod. Dalawang speak on terminal bawat box. Pati yung sub. Tig dalawang speak on bawat box. So again, shout out po sa Mister Customer, Mister Bitoy ng Pagadian City, Mindanao. So ayan na po ang two by two setup ninyo. Ready for shipment na po to. So yan po ang kaniyang order.
So yo, what's up mga brad, ito po pala ang mga speaker box na i-deliver namin kahapon. Ito po ay tinatawag na Turbo Sub fifteen. Ito po ay in-order ni Mister Customer Mister Rene Benitez ng Guadalupe, Cebu City. So sa iyo, Mister Rene Benitez, maraming salamat po sa inyong pasobrang bayad.
M C B Cebu Box Maker. This is M C B Cebu Box Maker. The best.